Hi guys! Nasa kusina na naman po tayo. So, magluluto tayo ng ano ba yan? Pasta and ano ba yan? Ano ba yan? Tuna. Pasta and tuna. Yan. So, ito yung pasta natin. Ayan. Then, kukuha tayo ng pipitasin ko yung broccoli and then yung mga peas doon sa garden. And then, yun ay kakainin namin ngayon. Hello guys, nandito na po yung broccoli galing sa garden. Hindi na ako nag-video doon kasi umuulan. Hindi na po ako nag-video doon sa labas. So, ito yung napitas ko sa ano, sa garden. And ito yung pasta natin, ano na, nalaga na. Ewan ko bakit ganyan ang pasta. Weird. <laughs> Parang nalaga yung isang pasta kasi magkaiba sila. Tapos ito yung frozen mixed vegetables na mayroong sweet corn. Then, ilagay ko rin ito. Maglalagay tayo ng broccoli. Dito.
Hinugasan ko na po yan guys. Para may naman ano, gulay ang ating so ubusin natin yung gulay. Ay yung ano, broccoli. Konti lang naman ito. Maliliit kasi ito dahil ito yung mga naiwan, yung nasa ano na, nasa sanga.
Not so much in the semifinal. I think it's so much just playing against a friend, another American, to be the one that makes it to the final. It was
So, yan na.
a lot going on in my head.
Wala na.
I would imagine just the girls just focus to get practice, overcome a lot of things, and fight through it.
Then, ilalagay na natin yung vegetable sauce.
The biggest thing for sure has been the focus.
No? Para hindi siya sarado.
I think that just like locking in, he competed very hard on the matches and just handled them all really well and just trusted. That's probably the biggest thing, the same momentum.
Masyado siya.
You know, Robin is how he plays very, very like slightly comfortable to the side and probably more dangerous forehand I saw last night from him. But I think that he has a lot of stellar when it comes to how he practices and how he plays. Yeah, I'm just staying to be on that level of
So, ito po yung ating simpleng hapunan. Ayan, nakatulog ako guys dahil sakit ng ulo ko kanina. So, natulog ako. Nakatulog ako ng 5, 6, 7, 5, 6, 7, mga 2 hours. Doon sa conservatory. Tabi ko yung mga aso. <laughs> Lagi na sila tumatabi. Ayan. So, pakuluan lang natin ng luto yung ano. And then, dito na yung tuna natin.
Ay, sorry. Ayan, may hulmahan pala dito ng ano, lagyan ng pandan. Mamaya gagawa ulit ako. Pero, ng pandan, gulaman. Ito, gulaman, pandan, gulaman, ayan. Pero lalagyan ko siya ng condense at saka ito kasi sabi ni David, bakit ang ano tabang? So, ayan ang gagawin ko mamaya. Ayan, dyan lang siya. Ay, hindi na siya nasarado. Tapos dito natin ihahalo yung ano. Ilalagay ko na yung ano, pasta dito. Pasta natin na nalaga. Oh my goodness. Hindi kasi magkapareho yung ano, magkaibang klase ng pasta. Yung isa nag ano, nalaga. Ano ba yan? <laughs> Nalaga yung isang pasta. Ano ba yan? Tikman niya natin. Yung isa pala, ang tagal maluto kasi walang butas. May butas sa gitna, hiwa-hiwalay na oh. Okay lang naman. Then, kumukulo na po oh. Kumukulo na. Ito na ang ginagawa natin. So, kumukulo na ang ating ano ay malambot na yata. Tingnan natin. Matigas pa. Matigas pa ang ating.
So, ilalagay na natin yung Tuna Factory. Yung Tuna Factory, yan. Tinanggal ko na yung oil dito. Dalawang tuna. So, masarap to mainit at saka malamig.
有人。
Ever since the world began.
So, ito na po guys. Oh, nilagay ko na yung ano, yung sauce na niluto ko. And then, hahalo na natin. So, ito po yung pasta and tuna. Ewan ko kung i-bake ko pa to. Kasi nalata na yung pasta. Tanungin ko si David kung okay lang sa kanya kumain na hindi na na-bake kasi naluto na naman yung ano eh. Naluto na yung sauce. Lalagyan ko siya ng cheese.
Impressive in the tournament so far and the rising is key. It's his ability to hit all four corners of the service boxes that keeps his opponents guessing. He's hit 75 aces in his 6 matches. That's averaging just over 12 a match.
Si Peanut nag-aabang ng cheese. Bigyan ko ng kunti. Ay, sugar.
The balls relate to the speed of the Sinner forehand. The blue balls are under 75 miles an hour. The yellow balls are 75 to 85 miles an hour. And the red balls are
So, I think kahit hindi na ito i-bake, kasi nalata na yung isang ano, yung isang klase ng pasta. Iba pala yun. Tikman natin kung pwede na.
The yellow balls are 4.01, and you can see how well he's moving the forehand side. It's not just about his forehand, his serve, his backhand, his movement have been incredibly impressive as well. So Taylor Fritz has his work cut out for home
Kung lagyan ng mayonnaise. Kunting mayonnaise.
Play video shortly, but first with America Beautiful, Ruben Sodor.
Dalawang kutsara ng mayonnaise. And haluin natin.
Ayan, mukhang creamy na siya kasi nilagyan ko ng mayonnaise. Yummy! Peanut yummy! Tikman natin yung ano, pasta. You have to try it because I'm...
What?
Yeah, pasta.
Why?
Because the other pasta was a different one that is overcooked. I cooked them all together.
You said it what you think is better.
Let me go try. Try it! I've already cooked the sauce. I put a bit of mayonnaise. It's nice. So we don't need to put this in the oven anymore.
Okay.
Do you want to eat there on the chair?
No, I'll sit at the table.
So, kakain na muna kami. Thank you for watching. Bye for now. Hi guys. <laughs> Tataka kung bakit ako tumatawa kasi si David nanonood ng ano, pork chop do. Yung ano, yung dalawang lalaki na comedian, si ano, si Porky at saka si Choppy. <laughs> Paborito niya yan na ano, na Pilipino na comedian. Naririnig niyo. Ipapakita ko nga pala sa inyo yung aking nagawa. Ginawa ko yung ano, yung gelatin. Ayan o, mainit pa siya. Medyo mainit.
Masarap to kasi ano to, may isang latang ano, gata, may condensed milk at saka evaporated milk. And then yung isang packet ng Mr. Gulaman at saka yung ano, yung jelly. So tingnan natin kung <laughs> magustuhan ito ni David kasi yung una kong gawa masyadong matabang kasi hindi, tubig lang ang nilagay ko doon.
Whenever you have problems in life, don't worry. Just
Ayan, nanonood si David ng ano, nanonood ng pork chop. Pork chop do. So ito yung ano, yung ginawa ko nung isang araw ba yun or kahapon? Matabang talaga siya kasi tubig lang. And then yung isang packet ng Mr. Gulaman at saka yung jelly, yung maliit na ano. So, ang ginawa ko kanina, hinaluan ko siya ng caramel. Caramel para maging ano, maging matamis. So, yun ang kumain naman si David. Ayaw sana niyang kumain kasi hindi ako kumakain ng ano, ng ganito yung may makulay. <laughs> Pero hindi naman yan sago, ayaw niya ng sago. Hindi naman yan sago, parang jelly lang siya. So, ayan. Ayan na guys. So, ayan, bago ako matulog kasi anong oras na? Alauna ng madaling araw. Ayan, kami natutulog alauna, alas 2, ganyan kami. Kaya, kailangan natutulog talaga ako ng ano, ng tanghali or pag may pasok ako ng 3 o'clock, hindi ako natutulog na. So, pagdadating ko na lang galing sa trabaho na nakakatulog agad ako niyan after namin naghahapunan. Kasi ang nagluluto ng hapunan namin si David na. Ayan. So, ayan na guys. Maraming maraming salamat po sa panunood. Ganyan. Alam ko konti lang ang nanonood sa vlog ko pero it's fine. Natutuwa lang ako maggawa ng ano, ng vlog. Basta habang kaya akong gumawa, i-upload ko, ginagawa ko yan. Ganyan po. Yan. Okay, <laughs> sorry sa background. Bye for now. Good night. Good night. Be good.